What? Ako, ikaw, guwapa king kapag kababay. Naakay, pangandoy yung mong kinabuhi. <laughs> <laughs> na unsa naman ka. Nakay, pangandoy yung kinabuhi niya. Ako nga, usap ka, simple guy. Nga niabot sa point, nga nabuang akong utok. Naglibo ko kung sa ang angay nga buhaton. Gitarong ko ni mo. Pero ako, ako nagsinarong. Mas pa ka, ugrado na ko sinuray lang ikaw kay first year na ako na poco senior high pero sa katunga time, nagseryoso ka na ako. bisag grabe kay ka pagkabuangon ng babay ka na magkinawag kahit tamo binuang ka na ako. masigil na katawa bisag nasuko ko mo na gusto pero sa tinuray lang at that point magbinuang ka sige lang katawa pero ako sakit na ibaran na ako eh ka na magseryoso ko nga magsilos ko about him Masakitan po kasi yung gibuhat ay. Eh. Laliman, mag serious ko, na ako serious mood. Pero ikaw, naara ka, ang ibura <coughs> eh, mo na una, ay binuang na tayo. Katawar ni mo, laliman na. Kano pag tinawag kayo na to, ah, saan ang mana Gakos, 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 gakos. Laliman.